Ang si Rasser Ayaw mag start May gas pa Meron pang gas oh, May gas pa Meron, ang daming gusto Nakapagas lang namin eh Atara sir, atakin ko kayo sa motorcycle shop Meron, may malapit Eh, maghanap tayo Ano na nangyari sir, basta na lang minto Ah, Try mo muna yung spark plug ko. Baka madaan sa spark plug eh. May pantanggal ka? Eto, eto. Meron ako. Eto, sir. Ayan, sir. Eto, try mo muna tanggalin yung spark plug. Baka madaan sa spark plug. Eh. Palyado na kasi talaga yung spark plug nito? ito eh. Ah, palyado na yung spark plug? Ah, meron ako rito eh. May spark plug akong extra. Wala pa namang cake start yan. <laughs> walang? Walang big start. Ah, walang cake start? Wala na lang kami ng I eh. eh, try nyo lang yung spark plug ko. Meron ako dyan bago. Pag hindi gumana, hahatakin ko na lang ngayon sa shop. Okay, sir. Salamat. Saan pa ba kayo uwi? Papunta kami divisorya, sir? Divisorya? Oo. Oh. Nakon, layo nyo pa pala Dito pa lang ay sa Ortiga Center eh. Ano, di mo tanggal? Ay, di sukat Ha? Di sukat Di sukat Dahil sukat. De, ganito na lang sir Ang kas ka sa akin Tapos hahatakin ko siya Ano po Joy? Ang ko na lang siya Tapos hahatakin na lang kita sir Sige, okay, tarong okay. okay. Ah, uh, aha, tayo ng shop. Ito sir oh. Ito sir motorcycle shop oh. Malapit lang. Ah, uh, medyo malayo siya kasi nandito tayo sa Ortiga Center eh. Wala kasing motorcycle shop dito sa Ortiga Center. Ito pinaka malapit. Ah, uh, pag anong tayo diretso lang. Balik tayo. Ito diretso lang oh. Sa Start. Tayo mag-u-turn nito, sir. Ang ang u-turn niyan, sir, ando doon sa May Edsa. Ako po. Nandun doon ang U-turn Kaya mangyayari, hahatakin ko na lang kayo Tara, bitoy Bali ikaw sir, angkas ka na lang sa likod ko Tapos siya, hahatakin ko na lang siya okay. Sir, atras kang konti Tapos gagawin natin Andun yung U-turn Sa may EDSA Tapos, babalik tayo ron hindi kasi tayo pwede mag-counter flow dyan eh. Kaya sa abala kuya, salamat. Okay lang yun. Eh, dyan din ako galing eh. Okay ka na sir? Sa gilid lang tayo sir ha? Ah? Pakay papunta yan sir? Ah, papunta akong ano, Quezon City eh. Wala, wala kasing motorcycle shop nga, dito Wala kami, kami nadaanang di kanina eh. Puro kasi building na rito eh. Ah, kanina pa ba kayo doon? Ano ba bibig kapi nyo? Ano, parang ano yun eh, dawal dito makaprap sa fiesta sa amin. Ayan o, oh, pagbaba natin. Seryo, sinigyosi ka? Ay, hindi <laughs> yun hindi, hindi ako naniningil sir okay <laughs> na yun umalaga nakarating na kayo sa shop ah, at, uh, salamat sir salamat ha ah. ah, wala ka naman sir wala ingat ka at, ingat din sa biyahe mo sir salamat salamat po salamat ah, sir salamat ko salamat po sir